Hello guys, magandang araw po sa inyong lahat. Meron po tayong pag-uusapan ngayon tungkol po sa ating pag-aalaga ng baboy. At yun po ay yung tungkol sa pagpapalaki, pagpapattener po ng ating baboy. Yung pong mga biik namin ngayon, yung ito pong i-upload ko, ay mahigit 2 buwan na po at kalahati ngayon. Dahil nga po sa napakamura po naman ng bentahan ng biik, eh napagdesisyonan po ng anak ko na hindi na lang muna ibenta at palakihin na lang. Magaganda na po sila ngayon. At hindi naman mga payat, maganda naman ang mga katawan nila. So pwede na nga, pwede nang ituloy na maging fattener. Pero kung meron naman po na bibili sa mga maglilitsyon, eh, ibibenta rin po namin sila sa litsunan. Kasi sa totoo lang po, yung ngayon, napakamahal po ng pakain. At malakas na po silang kumain ngayon. Kumukonsumo na po sila ng mahigit 2,000 a day para po sa pagkain nila. Kaya napakahirap po. Lalo pa wala naman siguradong pinagkukunan ng anak ko para sa pampakain sa kanyang mga baboy. Kaya tiyaga-tiyaga lang. Ganyan talaga ang buhay, laban lang. Laging nating isipin na kaya natin to. Basta tuloy lang. Kahit na mahirap ang buhay, mairaraos din at makakatulong din naman sa ating kabuhayan, sa pamumuhay natin ang ating mga alagang baboy. Yung kahit papano eh meron po tayong hihintayin, meron po tayong aasahan na pagdating ng araw, ng takdang panahon na pambenta na sila, eh meron po tayong maaasahan, meron po tayong mahihintay na magiging pera din. Kaya nga lang, tiyaga-tiyaga lang. Tiyaga-tiyaga dahil nga po mahal ang pakain, mahirap mag-alaga. Eh talagang ganun po ang buhay. Kung gustong kumita, magtiyaga. Ganyan lang po. Makikita niyo naman po ang mga biik namin, magaganda na. At yung pong mga maglilitsyon, baka po meron diyang gustong bumili, open pa rin po pangbenta ang aming mga biik. Kasi may mga inahin na rin po naman na mga buntis na, kaya pag nanganak yon, magpapangabot ang mga biik natin. Mas lalong malaking gastos po.
Hindi po biro ang mag-alaga ng baboy. Lalong-lalo na nga kung kinakapos sa puhunan. Tiyaga-tiyaga nga lang, talagang ganyan ang buhay. Tulungan lang po ang pamilya para po mairaos ang ating gustong gawin para po sa ating mga alagang baboy. Yung mairaos po natin, maabot po nila yung mga timbang na tamang timbang nila para po sila ay maging fattener na. At yun nga po pala.
Oh yeah.